Eh kung iset up kaya kita, sa tingin mo ba papaniwalaan ka ni Mami? Katulong ka lang, anak ako.
Sumusobra ka na! Day! Nakita mo ba si Klein? Wala sa kwarto niya, tinignan ko na eh.
Ay naku ate, lumabas po. Hindi nagsabi kung saan pupunta, pero nagpaalam daw po siya sa inyo.
Nagpaalam! Batang yun talaga, oo. Ay nga pala, yung nga palang sukli nung binigay ko sa yung pambayad ng kuryente, binalik mo ba sa akin?
Opo, 2K po yun. Isinawali ko sa inyo.
Parang wala sa wallet ko, pero alam ko binigay mo sa akin yun eh. Ay.
Ayun ang hindi ko alam, te. Baka sign of aging.
Sign of aging ko dyan. O siya, sige na, aalis na ako. Si Klein, pakainin mo, ipagluto mo ha. At walang, ano yun, walang pera yung panggala. Gutom yung pag-uwi. Sige na.
Okay po, noted, ate.
Yaya, paghain mo nga ako.
Saan ka galing? Hinahanap ka ng mami mo sa akin. Akala ko ba nagpaalam ka? At saka nag-shopping ka. Saan ka kumuha ng pera?
Ang dami mo namang tanong. Pwede ba? Paghain mo na lang ako.
May pang-shopping pero walang pagkain.
Te?
Oo, dito ako sa banyo naghihilamos.
Te, lagay ko po sa bag niyo yung sukli. 1K po ito.
Oo, lagay mo dyan.
Okay po.
Oh, Klein, anong ginagawa mo dito?
Kasi ma, nakita ko pong nasa lapag, kaya pinulot ko lang po.
Ah, eh bakit ka nandito?
Kasi ma, hihingi po sana ako ng pera.
Pera? Anong gagawin mo sa pera?
Eh kasi ma, meron po akong gustong bilhin na sapatos, bagong labas po. Eh gusto ko po ako po munang makabili bago po yung mga kaibigan ko.
Ay, wow! Kung makahingi ka ng pera, kala mo pinapala ko yung pera eh, no? At saka, sapatos! Klein, ang dami mong sapatos. Tumigil-tigil ka nga!
Pero ma...
Hindi! Pag sinabi kong hindi, hindi. Akin yung bag ko. Doon ka sa kwarto mo, lakad.
Damot niyo naman po.
Ay, nagkaka-wrinkles ako.
Ba't nagmamadali yung batang yun? Sinasabi ko na nga ba, itong batang to! Sinasabi ko na nga ba eh, siya yung kumukuha ng pera dun eh. Ah! Klein, ano ba?
Saan ka pupunta?
Sa mami mo!
At bakit? Magsusumbong ka? Subukan mo magsumbong, hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa'yo. Eh kung iset up kaya kita, sa tingin mo ba papaniwalaan ka ni Mami? Katulong ka lang, anak ako.
Sumusobra ka na! Ate, merienda niyo po.
Sige, lapag mo lang dyan. Joanna, buka nga dito. Nakialam ka ba sa bag ko?
Ano po, ate? Hindi ah. Alam niyo naman pong hindi ako nangingialam sa wallet niyo.
Eh, bakit ganun? Kulang itong pera ko. Pambayad ko pa naman ito sa mga contributions natin sa government. Oh, ganun tsura mo. Kung may kinuha ka ba sa bag ko?
Ate, kasi nakita ko po si Clay may kinuha sa wallet niyo. Pasensya na po kung hindi ko sinabi agad sa inyo. Kasi tinakot niyo po ako eh.
Ha? Joanna? Nagpapatakot ka sa bata? Ina ko naman. Hoy, Klein anak, halika nga dito. Saan ka galing? Dire-diretso ka lang ah.
Ma, nandiyan po pala kayo.
Saan ka galing? At ano itong mga bitbit mo?
Ah, ito po, wala po yan. Pinatabi lang po yan ng mga kaibigan ko sa akin.
Pinatago? Umamin ka nga. Ikaw ba yung kumuha ng pera sa wallet ko, ha?
Ha, Ma? Ba't ako po yung pinagbibintangan niyo? Eh si Yaya lang naman po yung palaging nandito. Tsaka siya lang din naman po yung pumapasok sa kwarto niyo. At tsaka nung nakaraan po, nakita ko po yan may kinukuha sa bag niyo.
Oy, Klein ha! Hindi ako magnanakaw ha! Umamin ka na kasi!
Talaga naman ah.
Klein, tumigil ka na nga. Huwag mong pagbintangan si Joanna kasi alam ko na ang totoo. Magsisinungaling ka pa eh. Saan mo kinuha ang pinambili mo dyan sa mga bitbit mo?
Pinatabi nga lang sa akin to.
Sa palagay mo, maniniwala ako? Aamin ka o hindi?
Sorry na po, Ma. Hindi na po mauulit.
Klein, anak. Kailan ka pa natutong kumupit ng pera, ha? Anong dahilan mo?
Matagal na po, Ma. Kasi hindi niyo po ako binibigyan ng pera or kaya binibilan ng mga gusto ko minsan. Eh yung mga kaibigan ko po palaging updated sa mga bagong mga bagay.
Dahil lang dun, anak, hindi kita pinalaking malikot ang kamay, lalo nang hindi inggitera. Binibigay ko naman yung gusto mo kasi nililimitahan ko lang. Alam mo ba kung para saan yung perang kinuha mo, ha? Kung saan ko kinuha yung perang kinuha mo? Hindi mo alam, di ba? Kasi ang alam mo lang, maglustay.
Sorry po, Ma. Hindi na po mauulit.
At talagang hindi na mauulit. Dahil dyan, grounded ka. Ika-cut ko pati ang baon mo.
Ma, grabe naman po yan.
Grabe! Pumasok ka sa kwarto mo, baka kung ano pa magawa ko sa'yo. Pagbibintang pa si Joanna. Oh, ano ba kayo inuupo-upo mo dyan? Lakad! Pasensya ka na ha. Ako na humingi ng dispensa para sa anak ko. Alam ko lang mapagkakatiwalaan ka eh.
Okay lang yun, te. Sige na po, magluluto na po ako ng hapunan natin.
Sige. Salamat.